Display area kami doon sa kanya.
Ah, okay.
Opo.
So, ilang beses kayo nagpupunta ron sa isang linggo?
Hindi naman palagi, not, hindi, not frequent, but siguro sa si, mm, mga isang buwan, minsan once or twice ganyan. Pero hindi ko siya masyado nakakausap kasi pag pupunta kami doon, sila nga ang nag-uusap dahil ako, di ba meron siya mga tinda yung mga damit.
O di kilalang kilala mo yung Hong Ming.
Nakita ko siya, opo, Your Honor.
Okay. So, andito na ba yung picture ni Michael Yang? Ipakita natin kung yun nga. Oh, yan, yan.
Can we ask the, ayan.
Ayan. Siya ba yun?
Opo, Your Honor, siya po.
Ah, siya.
O yan.
Therefore, ah, tinuturo po dito, Mister Chair, na itong si Hong Ming ay si Michael Yang. Alam niyo po ba na si Michael Yang ay ginawang advisor ng Mayor Duterte nung siya ay naging Pangulo?
I'm sorry po, Your Honor, pero wala na po akong alam na ano pala siya. Yung economic, ano yun? Ah, economic advisor.
Ah, opo.
Opo.
Pero nabanggit niyo, economic advisor.
Opo, ganito, wala po akong alam, pero sa balita na lang nung nagkaroon na nga ng gulo na, na ano pala siya. Kasi hindi ko man akalain na pwede pala yung Chinese maging ganyan economic advisor kasi alam ko pure Chinese siya. Kaya
Sino po, sino po ang nagsabi sa inyo na drug lord ang asawa niyo?
yung mga P D E A po.
Ah, P D E A mismo ang nagsabing drug lord ang asawa ninyo.
Opo. Opo.
Pero hindi nila sinabi na itong si Michael Yang drug lord.
Never po napag-usapan si Michael Yang nung time po na ah, kinakausap ako ng mga P D E A. Hindi ko po yan narinig sa kanila yung pangalan ng Michael Yang. Narinig ko na lang talaga yung pumutok yung issue na parang nagkagulo na nasa na dawit yung pangalan po ng asa.
Pero wala kang alam sa ibang mga activities ng asawa mo.
Wala po akong alam, Your Honor, kasi nga yung buhay.
As in talagang wala.
Wala po. Maliban na lang po siguro sa mga bagay na katulad yan, magsabi siya, o bibili ako ng property, pirmahan mo. Ganyan. Pipirma na lang ako.
Nabanggit mo sa yung affidavit na kung ikaw ay ini-interrogate ng P D E A, ah, ay yung mga sagot mo ay kanilang tinitwist o pinapalitan.
Opo.
Ano pong ibig sabihin nun?
Ganito po, Your Honor, yan ang pinaka, honestly, I must admit talaga, yun ang dahilan na talagang nag-ano ko ng galit sa P D E A. Kasi nga, nung in-invite ako, I never thought na, na yung statement ko pala na sasabihin yung mga sagot ko, doon din sila kukuha ng mga, yung gagawin nila ng para lala, ano, ma, makasuhan kami.
Hmm.
Kasi nagsasabi ako ng totoo, sinasagot ko sila ng maayos, nagulat na lang ako pagdating doon sa ano, yung, yung mga nag-hearing na kami. Katulad nun, uh, inutusan ako ng asawa ko na magbili ng Venetian blinds. Kasi before yan, gi, before na-occupy ni yung ngayon Michael Yang, ni Hongme, ay hindi, no, I mean, si Alex Kim, Yung bahay kasi, kailangan pa siyang ayos. So, sabi ng asawa ko, magbili ka ng, kasi mainit doon eh, yung sa window.
Oo.
Nagbi-
Ito, na, nabanggit mo na pinafabricate na ang mga salita mo.
Opo, yun po ang totoo yun. Opo.
So, pakibigyan mo nga kami ng example ng pinabricate ng P D E A ang mga salita mo.
Ito po yung hindi ko makalimutan na statement na yung Venetian blinds na dala ko, pinadala ng asawa ko, pinahati doon sa Dumoy. Hindi pa po yun na-occupy ni, ano, ni Alex Kim. Nagtaka ko pagdating doon sa statement, sinabi nagdala ko ng karton-karton ng mga chemicals. Nagdi-deliver ako doon. Kasabwat daw ako sa ano, yung drug operation ng asawa ko. So, yun ang pinakaano ko na nanatatandaan ko sa ngayon, ano, Your Honor.
Okay. Miss Jed, kilala mo ang director ng P D E A, si Wilkins Villanueva?
Opo, nagkaharap po kami, Your Honor.
Nandito siya ngayon. Pakitingnan mo nga at ituro mo sa amin kung kilala mo. Pakitayo, tumayo ka lang. Sapagkat nandito siya eh. Tingnan natin kung kilala mo siya. Tumayo ka lang, umikot ka, tumayo ka. Tingnan mo maigi. Kung kilala mo, ang siyang nag-interrogate sa'yo, nag, nakipag-usap sa'yo. Ang, ang director po ng P D E A na at that time ay si Wilkins Villanueva. Pakituro niyo nga kung sino siya. Kilala niyo na po siya?
Opo, Your Honor. Kita ko, medyo tumanda na po siya kasi parang ano ko muna.
Sino po siya? Uh, pakituro niyo nga po kung sino kung nakita niyo. Medyo tumanda na nga siguro dahil twenty years na yun eh.
O, kasi pa, nag-iba na. Opo, kasi parang ngayon medyo na naalangan niya kung siya nga ba talaga.
Oo. Director Wilkins, pwede po bang tumayo kayo sandali? Pakitayo nga, uh, Miss Jed, ayan. Yan si Wilkins Villanueva. Siya ba ang nag-interrogate sa'yo? Siya ba, hindi, hindi pa kita pinapaupo. Siya ba ang nag-fabricate ng mga salita mo?
Hindi po, si ano po, si Monte de Ramos po.
Sino? Monte de Ramos. Pero yung Monte de Ramos, kasama ni Wilkins at that time.
Opo. Sa palagay ko po, kasi nasa office po kami ng P D E A, tao niya po kasi siya po yung ano doon.
So sila ang nagsabi na ikaw ay nagdala ng mga karton-karton ng mga chemical sa Dumoy.
Opo, Your Honor.
Oh, Mister Wilkins, Are you uh, agreeing to what Miss Jed said?
No, Your Honor.
No, you're not. Oo. Ah, alam mo, nung kinausap ka rin namin noon eh, panay ang no mo eh. Mahilig ka sa no, no? Dapat ang pangalan mo yung pangalan nung ah, ah, kalaban ni James Bond, si Doctor No. Mahilig ka sa no eh. So nagsasabi ka ng totoo at nagsisinungaling si Miss Jed. Is that what you're saying?
Mister Chair, ang investigador ko noon ay si...
Is that what you're saying?
Mister Chair, can you please repeat the question?
Will you please answer me directly? Answer me directly.
Mister Chair, can you please repeat the question, Mister Chair?
Ano ba yung question ko?
One minute suspension.
Okay.
Hearing is resumed.
Naalala ko na. <laughs> No, talagang tumatanda na tayo eh, no? Ang tanong ko, yung is that what you're saying? So, please explain.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, si uh, Monte de Ramos was my uh, investigator. So, nak- ang, ang sabi ni Jed Pilapil, dinala siya sa P D E A. Tinanong si Jed Pilapil kung kasama ako doon na nagtatanong. Hindi siya sigurado, Mister Chair, pero she presumed na naandun ako dahil nasa opisina ako. While in fact, wala naman siyang knowledge na naandun ako actual doon sa nag investigate si Monte de Ramos, Mister Chair.
Tama ba yon, Miss Jed?
Your Honor, pwede po i-correct ko lang po yung statement. Kasi ganito, di ba tinanong niyo po ako kung si Wilkins Villanueva po ba yung nagtanong sa akin. Sabi ko po sa inyo, hindi po siya, si Monte de Ramos, yung tao niya, ang nagtanong sa akin. Pero never ko na nagsabi na ano na, yung ano ba yung sinabi niya kanina, parang mali eh. Kasi ang sinabi ko po, si Monte de Ramos. Eh tinanong mo ako ulit na ano yung, ano kasama ba niya?
Kasama niya. Oo.
Sabi ko, probably ano, kaano, ta, kasi tao niya. Pero wala siya nung time na nag-investigate si Monte de Ramos.
Ah, wala siya.
Wala siya. Si ano, kasi actually isa siya sa mga nag-ano sa akin po, nag-interrogate.
Paano mo siya nakilala? Aha. Sino po ang nagkaso sa inyo?
Ang P D E A?
Hindi ko po alam, pero sila po ngayon nag-file ng case sa amin.
Sila ang nag-file ng case sa inyo.
Opo, kasi
Ano po ang ano ano po ang ebidensyang ipinakita sa inyo sa korte?
actually, Your Honor, hindi ko po alam kung ano po kasi nga,
Sapagkat na-convict ka, eh, di ba? Convicted ka, eh.
yun ang mas, actually, ayoko na nga sana itong balikan, Your Honor, twenty years ago. Medyo masakit na I was able to forgive sa P D E A. Kasi parang kung ano man yung ginawa ng asawa ko, pa- kasi nasira yung buhay ko at saka yung anak ko. I've learned to forgive, to forgive.